So, welcome back po sa ating YouTube channel, mga guys. Ngayon ay nagflooring po tayo. So ngayon nakapagbuhos na tayo dyan. So kailangan natin para kung tayo po ay magflooring, kailangan ay mabuli po natin yung ating flooring. Ayan, kailangan mabuli. Ganito yung pagbuli natin, guys. Kasi dito, kailangan talagang mabuli yan para lumubog yung mga bato. Ayan. At mapantay po natin yung ating pong flooring. So kailangan ay mabuli. Ganyan na mga guys. Kaya kailangan mabuli to. Ang benefits nito guys ay para pumantay po yung ating flooring. At nakikita po natin yung lumulubog. Doon natin makikita kung mayroong malubog. Kailangan mabuli para pumantay yung ating flooring. Sa hindi lang yun, no, para maiwasan po natin yung pag-crack ng ating mga tulad ng ganitong ating mga flooring, para maiwasan po natin yung mga pagka-crack. So kailangan mabuli para pumantay, makita po natin yung mga butas at para maiwasan po yung pagbitak ng ating mga flooring. Ito yung sekreto natin na bilang mason, kailangan alam nyo to.